Hello guys. Yeah. We are in Korea now. Nung nag-book ako ng tickets namin ni Jeff, sinabi ko sa kanya na kukuha po ako ng may mahabang layover po sa Korea para po makalabas kami at makapasyal. At umagree naman po siya at yun nga po, nakakuha kami ng layover na more than 12 hours doon sa Korea. At ito na nga po ang airport ng Korea. Napakaganda. Walang wala sa, hindi ko na sasabihin. Baka mabash ako. But anyway, super super nice po siya. Napakalaki at ang linis-linis po. So ayan nga po, since gutom na po kami, nag-decide po kami na kakain muna kami doon sa mismo pong airport. So ganito po sa airport, meron po silang food court kung saan po dito ka mag-order. So nandyan po lahat yung mga restaurants at pipili ka na lang kung saang restaurant mo gusto mag-order, di ba? Nakakaloka yung mga prices, mga thousands, thousands, mga bakla. So naloka kami kasi hindi naman namin alam yung palitan ng won at saka dollar. So talagang malulula ka po talaga. At mapapa-research kung magkano nga po ba talaga ang kanilang mga pagkain dito. Actually guys, they have this na po sa Jollibee sa Pilipinas kung saan pwede ka pong mag-order at ipipick up na lang po ang iyong order once ready na po siya. And of course, hindi makapili-pili si Jeff kasi alam naman natin na yung mga almost pagkain ng mga taga-Korea ay maanghang. So you really have to make sure kung mahilig ka sa maanghang or hindi ka mahilig sa maanghang, then you really have to pay attention po sa mga pagkain. O di ba? Ganyan po ang loob po ng kanilang food court. Napakalinis at napakadisiplinado po ng mga tao doon. Kitang-kita naman po ninyo, napakalinis po ng kanilang food court. At ayan po, since sa Korea na tayo, kailangan natin ng kanilang pera. So meron naman silang mga ATM machine doon para mag-withdraw ka. <laughs> Pero ang hirap lang kasi pag di ka marunong mag-Korean. So syempre, struggle is real. Pero meron naman silang mga translations doon, guys. At ito na nga ang exciting part, ang ating paglabas sa bahay ni Kuya. <laughs> Charot! Pero ito po yung tour na pinuntahan namin, ang Royal Heritage and Charm for $3 only. Nagpunta po kami sa Palace at Insadong Market. Bali, 5 hours po ang duration po ng tour at kasama na doon po ang almost 3 hours po na biyahe papuntang Seoul kasi 1 hour and 30 minutes po siya from the airport. At kung hindi naman po ninyo bet ang tour na ito, meron pa po silang other options. Bali may dalawa sa umaga at mayroon ding dalawa sa hapon. So paano nga ba kami nakalabas ni Jeff para po makapagpasyal po dito sa Korea? So sa makatuwid po is kami po ni Jeff ay US citizen na po. So yung passport po namin is US na. So hindi po namin kailangan ng transit visa or anumang visa para makalabas po sa airport. At saka sa mga interesado pong lumabas na hindi po US passport holder, hindi ko po alam kung ano pong visa or paano po kumuha ng visa kung may layover lang po kayo kasi hindi po yun yung experience namin. So I cannot help you with that and I I am so sorry for that. Kasi walang silbi si Becky dyan sa topic na yan. So sa mga may nakakaalam po na followers namin o naka-experience na po na Philippine passport po, yung passport nila or ibang passport, please let us know kung paano nga po ba kumuha ng visa pag may layover po kayong matagal sa isang bansa po na kinakailangan nyo po ng visa. Pero ito po yung naging experience namin ni Jeff. Since lalabas nga po kayo sa airport, kailangan po ninyong dumaan po sa immigration. So kaya kailangan lang po ninyong mag-fill out po ng immigration form at sasabihin ninyo kung ano ang purpose ninyo pagpunta doon. And at the same time, mag-fill out din po kayo ng declaration po kung meron po kayong i-declare. At tinanong lang po kami ng immigration officer kung ano po ang gagawin namin doon. At sinabi lang namin na may layover kami ng 12 hours, so magsa-sightseeing lang kami and then go. Wala na po siyang masyadong tanong. At paglabas po ninyo sa immigration, hanapin lang po ninyo ang tourism information desk nila at doon po kayo mag-inquire. O diba, ang cute nila, ang gaganda nila. So ito na nga po yung palasyo. O diba, bonggang-bongga po ang palasyo. Dito daw po karamihan ginaganap po ang mga Korean novelas. And unfortunately po, hindi po kami nakapag-hanbok costume kasi nga po limited lang po yung time namin. Kasi ang rental location po is sa labas pa po ng palasyo. So pupunta po kayo doon para mag-rent and then papasok po kayo dyan sa palasyo kung gusto niyo mag-picture-picture. Kasi nga tinanong din po ng iba, bakit daw po ang marami pong naka-costume. So sabi naman niya, dahil lamang po siguro gusto nila at gusto nilang ma-experience po yung magsuot ng hanbok at para may upload din sa kanilang mga social media accounts. Bali, binigyan lang kami ng 40 minutes para makapasyal dito, guys. So, ang lawak-lawak siya. So, hindi siya enough para po mapasyalan mo po ang buong palasyo at ang lahat po ng mga nandoon. At ang sabi ko kay Jeff, talagang kailangan natin bumalik dito kasama ang ating mga anak at tayo ay magko-costume ng hanbok para makapag-picture tayo dyan sa palasyo, di ba? Bonggang-bongga yan. So sabi ko, oh, picture mo nga ako. Ah, video pala. Para ano, maglakad-lakad ako dito, ganyan, kineme, di ba? Ang dami pong turista, pero <laughs> sabi ko kay Jeff, karamihan sa kanila ay mga parang Koreano din. At ang daming mga bata na parang may educational tour nila from the school. At gusto ko lamang po magpasalamat po sa mga kababayan natin na nakakilala po sa atin dyan at nagpa-picture po. Maraming maraming salamat kasi kahit saan man tayo mapunta, may nakakakilala na sa atin. O, diba? Feeling artista ang bakla. <laughs> Yeah, so I suggest kung pupunta kayo dito, dapat talaga mag-hanbok costume kayo, guys, para feel na feel ninyong maging Koreano or Koreana, di ba? And meron din kaganapan na ganito, pero unfortunately, hindi sila dumaan sa aming harapan, so hindi ko siya nabidyohan ng Malala. So ayan, pero kitang-kita naman natin dito. So carry na rin. Guys, kung gagawin nyo ito in the future, make sure po na on time kayo pagbalik po. Kung ano po ang sinabing call time, dapat nandoon na kayo kasi very strict po sila. Kasi iiwan at iiwan po kayo kung wala pa kayo sa call time ninyo. Kaya dapat, mga bakla, call time is call time. So dapat on time ka palagi. At ito na nga po ang Insadong Market. Di ko alam kung nasabi ko siya ng properly. <laughs> Pero marami daw kaganapan dito pag hapon, pero maaga kaming pumunta, so wala pang masyadong mga nagbebenta ng mga street foods, pero marami pong mga shopping stalls na pwede po niyong pasyalan. Pero I suggest po, kailangan po ninyong mag-convert talaga pag bibili po kayo ng mga <laughs> bagay-bagay dito kasi nakakalula yung mga presyo nila, di ba? Kasi 10,000, o, di ba? Yun, ang sarap ng strawberry at saka grapes. So, medyo mahaba-haba itong Insadong Street, guys, hanggang doon pa. Pero hindi na kami pumasyal doon kasi nga po, ang call time namin dito is only for 40 minutes ulit. So, sabi ko nga, kung wala kayo sa call time, iiwan at iiwan kayo. Marami ding mga restaurants dito. Ayan, nagba-vlog din si Bex. At pwede din kayong kumain dito kung gusto ninyo. Nagsuggest nga po yung tour guide namin ng mga restaurants na gustong-gusto niya or bet na bet niya. So, yun yung pinuntahan namin. So, not bad naman talaga siya, guys. At least yung 12 hours na layover namin, at least hindi kami nakatunganga or tumunganga lang sa airport at naghintay ng 12 hours, di ba? Kasi ang tagal-tagal nun. Kaya tuwang-tuwa ako at nakita ko yung comments ng ating mga followers dati sa nagpost ako na may layover kami ng 12 hours sa Korea at nagsuggest po sila ng bus tour na ito. So maraming maraming salamat. Kung sino man ang nagsuggest, hindi ko na maalala kung sino, pero maraming salamat talaga sa'yo kasi hindi kami na-bored sa airport lang. At least nakapasyal kami at nakapagmuni-muni kami at hindi namin masyadong inisip na hindi namin kasama ang aming mga anak. Kasi 'di ba super lungkot ni Becky. So pansamantala natin nalimot ang ating kalungkutan. At ayan na nga, 'di ba, the struggle is real again <laughs> kasi yung mga pagkain nila is ganyan, 'di ba? Thousands again, bakla. Imagine 2,000, 13,000, 12,000 yung mga pagkain nila. So, kung di mo talaga <laughs> alam yung mga palitan dito, talagang maluloka ka ng bonggang-bongga. But actually, for our food, it's not bad kasi we paid $42, dalawang bowl ng soup. At ayan, meron pa mga side dish na mga kimchi at hindi ko alam yung dalawa. At meron din silang extra side ng soup and of course, tea. And of course, yung rice is life natin. Hinding-hinding pwedeng mawala, di ba? At ang bongga ng kanilang mga utensils, nandoon po siya sa drawer kasi naghahanap kami, nasaan, bibigyan ba tayo o hindi, sabi namin. Pero ayan, na-discover ni Jeff kung nasaan.
Napakabilis lang po nilang gumawa ng food. Ayan, nag-order ka, tapos ibibigay na agad sa'yo yung food while waiting sa ano main dish. Ayan nga po yung kanilang mga side dishes. And I have to tell you guys, yung kimchi nila was so good. And I actually don't like kimchi pero hindi siya maanghang. So love na love ko siya. At ito din, di ba, steam bun. <laughs> Parang siopaw pero hindi naman talaga. Nakalimutan ko yung name. At yan na nga yung soup namin na sobrang sarap. Pero wala kaming time so hindi namin naubos. I mean, hindi naubos ni Jeff. At tignan naman ninyo ang mga roses. O, di ba? Bonggang-bongga. Ang gaganda. But anyway, guys, patapos na yung video na ito. So, kung may mga katanungan man kayo, magtanong lang kayo at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Again, US passport holder po kami. So, hindi namin kailangan ng visa. At sa mga hindi po US passport holder, hindi ko po alam kung paano po magkaroon or kumuha ng visa, tourist visa sa Korea. So sa mga nakakaalam po, tulungan po natin ang ating mga kababayan kasi worth it po yung bus tour na ito. Anyway, you guys have a nice day and we love you all. Bye-bye! Ingat po kayo.